Ngayon, isa pa, yung anino raw ni Bes. Actually, hindi ko pa nakita yun eh. Sabi ko, send mo nga sa akin yung mga video. Hindi ko alam yung mga video na yun eh. Nakikita ko lang yun, pero hindi ko pa nakita. Eh, may sinend siya sa akin. Ngayon, masasabi ko lang, mga kapatid. Oh, tama. Sabi ni Sneaky, oh, anino, pinagtiyagaan. Oh, totoo. Ano yun? Ano ngayon? Walang relevance yan, mga kapatid. Pero sila parang hinipe nila masyado. Kasi nakakahon lang kayo dyan sa loob ng M C G I eh. Lumabas kayo, pagtatawanan kayo. Kaso baligtad eh. Nangyayari ata sa M C G I pag tumataas ng ranggo, eh parang lalong tumataas din ang ere. Tama ba? <laughs> Eh, hindi dapat ganon. Kaya mga kasama dyan na nasa loob pa, hindi naman kayo makaalis. Nanonood kayo dito. At closet kayo. Eh, hindi ko kayo na-encourage lumabas. Kung lalo na yung may mga magagawa dyan na kanin, talagang wala. Asa na kayo dyan. Naintindihan ko kayo mga, mga kasama. Mahirap eh. Nag-focus talaga tayo. Hindi, hindi, hindi mo na tinapos yung pag-aaral mo. Nandiyan ka na lang eh. Nagpamilya ka na, pinayagan ka mag-asawa, eh di lalong mas malaki yung utang na loob mo. Mga ganun yun eh. Kasi sa, sa amin mga manggagawa, mahirap, paya, mahirap na payagan ka mag-asawa eh. Eh, pinayagan ka, di parang utang na loob mo pa ngayon yan. Eh, ngayon, di allowance ka. Hindi ka na talaga makaalis. Pag umalis ka kasi, saan ka pupulutin? Hindi ka tapos ng college, wala kang alam na trabaho. Eh, kahit mag-bagger ka, eh, sino tatanggap sa yung bagger? Matanda ka na. O, ah, kaya, mananatili na lang kayo dyan. Naiintindihan ko kayo, mga kapatid, mga kasamang manggagawa. Pero, pamunuan nyo na may kaamuan. At uh, pamunuan nyo ng may pag-ibig ang mga kapatid. Akayin nyo sila sa kabutihan. Huwag nyo i-gaslight. Pag may i-exit, respetuhin nyo. Huwag nyo aawayin. Huwag nyo hahatulan na. Kasi, isipin nyo, may mga damdamin din yung mga kapatid. Nagdesisyon sila, huwag niyong, kung alam nyo, sa tingin nyo, kasi galing din ako sa kalagayan nyo ngayon eh. Eh alam, kaya alam ko ang takbo ng utak ng manggagawa na nandyan. Eh, pakiconsider lang na may mga damdamin din yung mga umi-exit. Pag nasaktan yan, Lalo lang yan na hindi makikinig sa inyo. Lalo lang yan lalayas. Yan. Yung paggagaslight nyo, hindi yan makakadulot ng para mapigilan nyo sila. Basta't nagdesisyon na ang kapatid, hayaan nyo na lang. Pero bigyan nyo ng respeto. Huwag nyo i-gaslight. At huwag nyo, ano, huwag nyo gayahin yung utos sa inyo ng mga K N P na ibablock ang mga kapatid. Hindi, alam nyo naman yun. Lalo na yung mga matitinong mga manggagawa. Kayo mga kausap ko. Kanina lang may kausap ako eh, na hindi ko, hindi pa ano eh, huli lang eh, huli ko lang nakita yung message niya eh. Ah, kabatch ko daw siya. Pwede raw ba kami mag-usap? Di ko pa na, di ko na, di ko maalala o nabanggit na ba niya o ano na, kung exit na ba siya o hindi pa. Kabatch ko daw siya. Pwede raw ba kami mag-usap? Ayan, so mga, mga tol, mga kapatid, mag-ayos tayo ng pag, pagmamanggagawa natin. Ayan. So, Brad Erica, uh, sana, ano, uh, magbago ka para walang matitisod na sa'yo. Maraming natitisod sa'yo. Mabigat ka raw magsalita. Ayan. Ngayon, isa pa, yung ano, yung anino raw ni Bes. Actually, hindi ko pa nakita yun eh. At uh, kausap ko nga kanina si Brad Jericho Bahista. Sabi ko, send mo nga sa akin yung mga video. Hindi ko alam yung mga video na yun eh. Nakikita ko lang yun, pero hindi ko pa nakita. Eh, may sinend siya sa akin. Hindi ko pa rin naman na napanood. Kaya, ngayon, masasabi ko lang, mga kapatid, delusional na lang yan. Kasi ang, ang anino, kahit ano pwede mong i-imagine sa anino eh. Right? Oh, tama. Sabi ni Sneaky, oh, anino pinagtiyagaan. Oh, totoo. Ano yun? Ano ngayon? Walang relevance yan, mga kapatid. Wala. Wala. Walang, pero sila parang hinipe nila masyado. Wala yan eh. Alam nyo, ito ah, lumabas ka sa labas. Kasi nakakahon lang kayo dyan sa loob ng M C G I eh. Lumabas kayo, pagtatawanan kayo. Correct? <laughs> Hindi kasi normal yan. Hindi yan ang basihan ng Espiritu ng Diyos o Espiritu ni, uh, meron ba nag-iisip na Espiritu ni Brad Eli, eh, na kay Brad Daniel, may ganun ba? Hindi ang basihan ni anino. No, nakita ko, nakita ko brother anino ni Kuya. O, tingnan mo, si uh, Sis Albina Kasaklang, eh, nakita niya anino ni Kuya. O. Totoo naman yun eh. Ito ah, pag nakakita ka ng pusa, naliwanagan ng araw, may anino, ano isipin mo doon sa anino niya? Aso. Eh alam mo, pusa yun eh.
R- r- ano lang, real talk lang, mga kapatid. So sa akin, hindi ko na masyadong, hindi na ako masyadong interest na pag-usapan niyang anino na yan. Nonsense, mga kapatid. Hindi na biblical at pa kahit pa saan mo dalhin. Ang anino ng, ang anino ko, eh ako talaga yon. Ang anino ng mic, pagtingin dito, eh hindi pwedeng maging, maging ano, cellphone. Mic pa rin yon. Period. Period. Yan. Eh parang ang gusto kasi nilang palabasin, para bang uh, nandyan pa rin yung espiritu ni Bes. Alam nyo, hindi nga niya tinupad lahat eh. Sige nga mga kapatid, mag-isa-isa nga tayo. Magsabi nga po kayo ng bilin. O kahit pa hindi na binilin, yung bilin o yung ginagawa ni Bes noon na hindi na tinuloy ngayon. Sige, o uunahan ko na yung paggawa ng mabuti. Kailangan nakatago. Emphasize na emphasize nung panahon ni Bes yun. Pagka may gawang mabuti ka, dapat hindi na nakikita ng kanan yung ginawa ng kaliwa and vice versa. Diba? Eh ngayon may camera. Oh. Tinuloy ba niya? Hindi. Hmm. Pinalitan niya lahat eh. Hmm. Wala na yung ang dating daan. Yearly, sineselebrate natin yun. Wala na. Tinanggal. Hmm. Ayuno, sa, talaga naman nag-aayuno tayo noon. Ngayon, wala nang ayuno. Di ba? Pinara, pina, binigyan pa ng scientific na basis ni Bes dati yung pag-aayuno. Nakakabuti yun sa katawan. Parang makina yan na pinagpahinga mo. Which is true. Ako po hanggang ngayon, ganun ginagawa ko. Medyo masama kasi noong mga nakaraan, ang dami namin na naman pagkain. Nag-birthday yung boss namin. Ay, puro kainan. Kaya nito, ito mga huli. Laging ang ulam ko itlog. Kanina nga tanghalian ko, ang kinain ko, itlog na nilaga at kamatis. Walang kanin, wala lahat. Kasi pinagpapahinga ko yung tiyan ko. Hanggang sa hindi ka kakain minsan. Mahalaga yung pag-aayuno eh. Aba ngayon, wala na yung ayuno. O, Bible exposition, Bible study, o, wala na yun. Inalis na yun. Mm. Diba? Yan dapat. Huwag kayo mag-base sa anino. Pinaglololoko lang kayo. Hindi yan ang basihan.
Delusional ang tawag dyan. Tama po, Brad C J, naging mapamahiin na mga M C G I na labag naman po sa Kristiyano. Correct! Yun ang tamang term. Mapamahiin na. Yung mga tradisyon ng mga tao, nakaugalian, et cetera, et cetera, ganun na sila ngayon. Kita mo, pati anino na lang hinipe nila.
Huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang nagpaparaan sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae o nanghuhula o nagmamasid ng mga pamahiin. dose. Sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumaldumal sa Panginoon. Bawal po ng salita ng Diyos na ang mga Kristiyano po ay maniwala sa pamahiin, sapagkat ito po ay karumaldumal sa Panginoong Diyos. Hindi po dapat maniwala sa mga pamahiin ng mga Kristiyano. Dapat po tayo maniwala lamang sa Diyos.